Kuya A, eh, good evening sa iyo Kuya A. Eh. Hello, good evening po sa lahat. Good evening, Father Darwin. Medyo madilim, nasa tatakyan lang po. Good evening, kapatid. Father, ah, uh, Father Darwin, yung tanong ko po, yung ano, yung about sa necromancy, di ba, yung sumasangguni sa patay, yung pagkikipagpusap bas patay, Father Darwin, is di ba, bawal yon sa simbahan. Mm Konwari -hmm. Kunwari po, di ba, kunwari lang po, ah uh, yung kunwari, andon yung borol, tapos sinasabihan, kinakausap mo yung patay, kunwari, yung, yung manap patay, yung kapatid ko, Pada, uh, kapatid na Joel, bigyan mo nga ako ng sign kung itong gagawin ko ito para sa borol mo, okay lang tayo. Ang question yun, father, or uh, brother, yung kapatid ko ba? Napatay na rin. <laughs> brother Joel, pwede mo ba akong bigyan ng sign kung nasa langit ka na? yung parang ganun father ng mga ano tangguni sa patay hindi ba yun necromancy father or okay lang ba yun sa ano sa church natin unang-una yung espiritista mga kapatid makikommunicate talaga sa sagot yung mga ha, uh, espiritu sa pamagitan ng medium uh, okay. yung ating pagpunta sa puntod uh, it is a way of commemorating commemoration sa ating mga mahal na lolo, sana nasa langit ka na, hindi mo kinausap, hindi naman sumagot yung lolo mo. So dito sa, basahin natin Brother Jando, sa Leviticus chapter 20 to 27. Yung dasal natin sa ating mga mahal na namatay na, hindi po yun pang sangguni, it is intercession. Panalangin para sa mga kalulugan nila Okay, ah, okay, uh, wait lang Time muna ha Leviticus <laughs> Hindi pa nabukas yung Biblia Ah, uh, sagutin mo na si Pinti, Pinti Siete Okay, ah uh, Loading pa yung ano natin Yung Yung ating Biblia dito, wait lang Bukas pa Oh uh, Binti, <clears throat> wait lang muna Okay dito tayo sa sa Leviticus 19 brother Leviticus okay sabi ganito oh but, but, but bisaya to huwag kayong sasangguni sa mga kumakausap sa mga espiritu ng na mga namatay o sa mga manghula kayo ito turing na marumi kapag sumangguni kayo sa kanila ako si Yahweh ang inyong Diyos So, malinaw na malinaw yan, kapatid, ha? Iba yung pagkonsulta sa... Marami kaming mga pasyente, kapatid, papasok yung namatay na kaluluwa, naging medium sila, at doon, magbigay ng mga iba at ibang mga informasyon. Yun po ay necromancer, necromancer, mga necromancer, spiritista, kapatid. Bawal po na makinig tayo sa kanila, bawal po na makipag-usap tayo sa kanila, pero yung mga namatay Dasal tayo sa kanila Nandiyan yan sa 2nd uh, Maccabees chapter 12 Verses 44 brother Jando masayang natin brother Jando Wala akong Maccabees to padre Ah doon oh, si Maccabees Wala akong Maccabees Si Junre meron si Junre Junre di ba meron ang Maccabees Okay meron meron Pero English na, siya okay lang father Okay, English okay Anong talata father 12, second Maccabees 12, uh, 12, uh 1244 to 45. Second okay, second Maccabees 12, 12. KGEV. Ah, yung sa ano, yung second Maccabees 1243? Yes. Okay, so gamitin natin ang, ang tawag dito. Ito, Father. Sabi dito, And when he had made a gathering throughout the company to the sum of 2,000 drams of silver, he sent it to Jerusalem to offer a sin offering, doing therein very well and honestly, in that he was mindful of the resurrection. For if he had not hoped that they that were slain should have risen again, it had been superfluous and vain to pray for the dead. And also in that he perceived that there was great favor laid up for those that died godly. It was unholy, holy and good thought whereupon he made a reconciliation for the dead that they might be delivered from sin. So yung ginawa natin, lalong lalo nang magdasal tayo para sa kaluluwa sa ating kapatid, hindi yan pagsangguni sa mga espiritu. Yung pagsangguni sa mga, yung necromancer o necromancy kapatid, pagsangguni yun. Sasagot talaga yung espiritu. Katulad niya ng, ang example nito ay spirit of the glass, Charlie Charlie, uh, spirit of uh, the coin. Yan po ay gawain ng mga espiritista at sabi ng banal na kasulatan, Leviticus 1931, uh, kamunhian ito ng Diyos. Uh, maka makadumi ito sa ating uh, ating ating spiritual life. Sabi dito, dili kamo magliso, hindi kayo pupunta sa mga espiritista, uh, sa mga manghuhula, dili kamo magpangita kanila. Aron kamo mahugawan. So, makontaminate tayo. Ako mao si Jehova, o si Yahweh na inyong Diyos. So, malinaw na malinaw yan kapatid ha. It is uh, really for forbidden in the Old Testament, Leviticus chapter 19-31. So yung yung pakig uh, uh, pagdalaw natin sa punto, sabihin natin, Lolo, sana nasa langit ka na, nasa, na, sana yung kaluluwa mo sa purgatorio ay nadala na sa ano, sana nasa kayapaan ka na. Hindi naman sumagot yung kaluluwa ng lolo. Hindi po yung spiritista kapatid. Ah, oh, okay. So, o nga na lang, Father, yung parang nangihingi ka ng sign doon sa patay. Kunwari, sinasabi mo magparandam ka or magpakita ka sa akin sa panaginip dahil mayroon ng, parang, parang may hinihingi kang message galing sa patay. Hindi naman yun necromancy. Or okay lang yun? Uh, Unang-una, kapag uh, mag, uh, hihingi ka na ng mga information galing sa patay, delikado po yan. Dito yan sa ano? sa marilit ma na yan sa necromancy. Oh. Ah, okay. uh -huh. Excuse me, excuse me muna ha. Nandito yan sa mm um, si sa old di ba? Nag ano siya na oh. Uh. Okay, Elias. Okay, Samuel po. Mm. So unang-una -una, kapatid, wala namang kapangyarihan yung kaluluwa. At wala na silang uh, katulad ng knowledge natin ah hindi katulad hindi sila katulad ng mga masamang espiritu because mayroong doppelganger kapatid eh. pwede uh -huh. ikopya yung mukha ng bagong namatay para ma-receive uh, yung mga relative natin doppelganger po tawag tawag diyan at uh, hindi kailangan sa sanggunit tayo ng mga informasyon galing sa mga patay ang kailangan nila ay dasal galing sa atin. Sila po ay nangangailangan ng dasal sa atin. Okay. Mismo si Cristo nagdasal kay Lazaro, nung namatay si Lazaro. So ah. hindi kailangan na hihingi pa tayo ng informasyon. Ma Marilig yan sa espiritista kapatid. Ah, okay. So. At saka, so, clear. Father Darwin, basahin siguro natin itong isang talata sa Bible about dun sa sinasabi niya, Father. Sa yes. Ecclesiastes 9.5, sabi dito, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, ngunit Ngunit, hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay ni mayroon pa man silang kagantihan sapagat ang alaala sa kanila ay nakalimutan. So, it, uh, related yan sa sa katawan, kapatid, na wala na talagang knowledge. Pero kung yung mga kaluluwa na nasa langit na pwede maka-intercede sa atin, sa ating lahat. So, the fullness of uh, the perfection ay pwede tayo tatawag sa kanya through asking intercession. Hindi tayo nag-communicate sa, uh, sa banal na espiritu sa pamagitan ng medyo. Naging espiritista na tayo. Hindi tayo nag-communicate, napapasok yung mahal na Birhen kay Brother John Drey Then yung espiritu ng mahal na ina ay sasagot. Hindi po yun. Necromancy po yun. Hmm. At yung mag-ask tayo ng intercession without uh, thinking, uh, sasagot yung espiritu, yun po ay asking for intercession sa mga banat. At yung mga kapatid natin hindi pa naman banat. So, para safety tayo, need us pray for them. So, we need to intercede and we need to include them in mass intention. Okay, okay. Uh, okay. okay po. Thank you, thank you po. Ganun okay na po, Father. Thank you, thank you po. And Mr. Patid. Okay.